Ating lubos na kilalanin ang ikapitong evictee mula sa bahay ni Kuya ng Pinoy Big Brother Gen eleven season na si Binsoy Namoca. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni P B B housemate Binsoy Namoca. Ang twenty-two-year-old na si Vincent Binsoy Namoca ay naging paborito ng mga tagahanga dahil sa kanyang nakakahawang humor at natural na karisma. Pero higit pa sa pagiging funny guy, may iba pang bagay na nagpapatingkad sa kanya, ang matindi niyang pagmamahal sa pamilya. Tubong Koronadal, South Cotabato si Binsoy na maagang namulat sa realidad ng buhay, kung saan naging daan ito sa kanyang pangarap na mabigyan ng magandang pamumuhay ang pamilya balang araw. Katunayan dahil sa ang ama ay nagtatrabaho sa mining, halos silang mag-anak ay pinasok din ang ganong uri ng trabaho. Ayon nga kay Binsoy, high school pa lang siya ay buwis buhay na silang nagtatrabaho para maitaguyod ang pang-araw-araw nilang pamumuhay. Hirap man sa buhay, nanatili ang positibong pananaw ni Binsoy, lalo na at ang nagsisilbing inspirasyon ay ang kanyang pamilya. Naroon ang malaking paghanga at respeto niya sa kanyang mga magulang na kahit na nakikita niyang nahihirapan ay talagang hindi daw sila pinabayaang magkakapatid at naghahanap ng paraan upang may may pangtustos sa kanilang pag-aaral. Sinabi ni Binsoy na naramdaman niya kung gaano siya kaimportante para sa mga magulang na kahit na medyo may pagkapilyo ay talagang minahal at sinuportahan siya ng mga ito ng buong puso. Ang nasaksihang ito anyang dahilan kung bakit siya nagsusumikap. Gusto niya makaganti sa pamamagitan ng pagbibigay ng maayos na buhay sa pamilya. Lumaking dumidiskarte at pinasok ang iba't ibang uri ng trabaho. Si Binsoy ay Bachelor of Science Criminology student ng Green Valley College at isang aktibong vlogger. Pagdating sa talento, si Binsoy ay jack of all trades. Mahusay siya sa pagsasayaw at pagkanta, palaging handang aliwin ang mga tao sa kanyang paligid. Katunayan, kilala siya bilang isang talented student ng kanilang paaralan dahil sa kanyang mga natatanging kakayahan, lalo na pagdating sa pagsasayaw. Ang pagiging choreographer ang nakatulong sa kanya upang maipagpatuloy ang pag-aaral. Ayon nga kay Binsoy, kailangan niyang mag-double time na pagsabayin ang pag-aaral at trabaho dahil tulad niya ay pangarap niya ring makapagtapos ang mga kapatid. Katunayan, maliban sa pagtuturo ng sayaw sa kanilang eskwelahan, ay sumasideline din siya bilang personal driver ng isang guro at tagabili naman ng mga stock sa pwesto para naman sa isa pang guro. Bilang dagdag kita ay sumasali din siya sa iba't ibang singing contests sa mga barangay. Gayunpaman, si Binsoy mismo ang unang umamin na hindi siya magaling sa math at hindi rin siya masyadong kumpiyansa sa kanyang English skills. Pero sa kabila ng mga hamong ito, hindi nawawalan ng tiwala si Binsoy at lagi siya nakakahanap ng paraan para makipag-usap ng maayos, na nagiging dahilan para magustuhan siya ng lahat.
Napaka-friendly din niya kaya't madali siyang lapitan. Mahilig si Binsoy sa sports, lalo na sa basketball, kung saan siya ay namumuhay sa mga one-on-one na laro. Mabigat man ang pinagdadaanan, ayon kay Binsoy, nananatili siyang masayahin at positive lang sa buhay. Kaya dala ang pangarap para sa sarili at pamilya, sinubukan niya ang kanyang swerte bilang isa sa mga housemates ng Pinoy Big Brother Gen eleven. Bilang maabilidancing dong ng South Cotabato, nagdala si Binsoy ng kwentong madaling makaugnay mula sa kanyang simpleng simula. Ang karanasan niya sa dance choreography at ang pangarap na maging bombero at international performer ay umaabot sa maraming manonood. Tunay na masayahing tao, ang kanyang positibong enerhiya ay nakakahawa at hindi siya nagpapabaya sa pagpapasaya sa mga tao sa kanyang paligid. Mapa-joke man o simpleng ngiti, ang upbeat na personalidad ni Binsoy ay isa sa kanyang pinakamagandang katangian. Higit pa sa kanyang humor, si Binsoy ay madiskarte. Alam niyang maghanap ng mga clever na solusyon sa mga problema, kaya't siya ay maaasahan at praktikal sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang kanyang kakayahang mag-isip ng mabilis ay nakatulong sa kanya, lalo na sa kanyang panahon sa loob ng Big Brother House. Ang kanyang kwento ay sumasalamin sa tiyaga at determinasyon na hinahanap sa isang big winner. Pero ang paglalakbay ni Binsoy ay agad ding natuldukan. Sa episode ng P B B Gen eleven noong October five, twenty twenty-four, siya ang inanunsyong ikapitong evictee ng bahay ni Kuya. Ang paglabas ni Binsoy ay labis na ikinagulat ng karamihan at nagdulot ng lungkot. Para sa mga masugid na taga-subaybay ng programa, hindi kaila na isa ang pangalan niya sa napipisil ng publiko maging ng kanyang mga kapwa housemates bilang karapat-dapat na maging bahagi ng Big Four. May ilang netizens din ang nagsasabing para sa kanila si Binsoy pa din ang big winner. Hindi man nakuha ang panalo, nakuha naman niya ang puso ng taong bayan. Marami ang nagpaabot ng kanilang pagbati kay Binsoy kung saan ay nariyan din ang sunod-sunod na pagbibigay sa kanya ng mga regalo mula sa iba't ibang brands and establishments. Samantala, nagtapos man ang Pinoy Big Brother journey ni Binsoy, hindi nangangahulugang nagtapos na din ang kanyang pangarap. Katunayan, ito ang nagsisilbing simula sa panibagong larangang tatahakin. Sa kanyang official Facebook page, isang araw matapos ang paglabas sa bahay ni Kuya, sumulat si Binsoy ng mensahe kung saan ay nagpabatid siya ng pagmamahal at pinasalamatan ang lahat ng sumuporta sa kanya. Tiniyak din niya na magpapatuloy ang pagbibigay niya ng saya sa lahat. At sa isang hiwalay na post kasabay ng pagpapalit niya ng profile picture, binanggit ni Binsoy ang kasabikan niya sa panibagong paglalakbay na tiyak na aabangan ng kanyang mga loyal fans. Anya, I'm excited to start this new creative journey in professional mode. Check out my profile to learn more about me and follow me to stay connected.